At ngayong pong araw ng Miyerkules, alamin muna natin ang presyo ng mga bilihin sa ilang palengke. Si Vel Custodio sa detalye live. Vel.
Dayan, tumaas ang presyo ng ilang mga pangunahing produktong agrikultura dito sa Kamuning Public Market. Hindi pa raw kasi nakakarating ang ilang mga deliveries ng produktong agrikultura dulot ng nagdaang Bagyong Uwan. Hanggang tatlumpung piso ang itinaas ng gulay dahil sa mababang supply at hindi pa rin uh, panahon ng anihan para sa ilang gulay dito. Mabibili ang carrots sa one hundred seventy hanggang two hundred pesos per kilo. Ang ampalaya ay one hundred sixty pesos kada kilo. Ang repolyo ay seventy hanggang ninety-five pesos. Ang sayote ay eighty pesos per kilo at ang pechay ay twenty pesos kada tali. May paggalaw din sa presyo ng isda, kung saan mabibili ang bangus ang two hundred eighty pesos per kilo, ang tilapia ay one hundred sixty pesos at ang galunggong ay three hundred twenty pesos kada kilo. Batay sa inisyal na inilabas sa halaga ng pinsala ng Bagyong Uwan sa sektor ng agrikultura, one hundred forty-two point two nine million pesos ang agricultural damage sa Bicol Region at MIMAROPA, kung saan one hundred sixteen point three seven million pesos dito ay mula sa mga nasirang palayan. Kaya naman bahagyang tumaas ang presyo ng local rice dito sa Kamuning Public Market. forty hanggang forty-nine pesos ang kilo ng lo- lokal na bigas dito sa Kamuning, habang tumaas naman ng hanggang two pesos per kilo ang uh, imported rice dahil sa pagnipis ng supply nito. Dayan, samantala, wala naman paggalaw sa presyo ng mga karneng baboy kagaya ng liempo o pige na mabibili ng three hundred sixty pesos per kilo at ang liempo na, three hundred, uh, na four hundred sixty pesos per kilo. Inaasahan naman na babalik sa dating mababang presyo ang mga produktong agrikultura sa susunod na linggo. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Vel Custodio.